Kaya ka manguli na re.
Rami daplin dang. Daplin.
Ninang na, manguli naman ta ninang na.
Oh, dali ari.
Nan, manguli naman me. Daw. Eh, ako. Wala na yung nakaipit.
Oh,
Ada ay naabot ako.
Oh ha?
Ha? Naabot ako papa. Gay.
Mas nindot pangariga no?
Ah?
Mas nindot dire.
Oh. Ibili natin sa nila. Mga ta ba? Mga ta, mga tagbuso.
Wala lagi sa Malirinday.
Wa.
Bakit?
Ay kuan man nilantan.
Gilantan si Malarin? OMG.
Agay, wala ka do ayan ah. Ayoko ba kaya na?
Ayaw dong.
Monica, ang bana po. Tung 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 sahur. Daydeng, maganda siya ayan na. Oh.
Maganda siya, Ayana.
Kaya ako.
Maganda dapat ka.
Mo na ba yung mag ay magalang mo na. My little monkey, happy donkey. Me, amo na. Five na monkey, five little monkey, five little monkey, happy donkey. Mama ko na doctor and a doctor said, problem ko tatlo. Nakatago lang kayo. Bayo.
Ano? Alain lagi si Inday.
Isa Inday.
Si Inday Garutay. Alam, ano diyan sila siya na hilak jud karon.
Tita. Ayan na.
Oo.
Ibilin mo ni Chalelas Ariana karon di na makuha.
Ibilin inyo tsinilas, dali.
Na naggubo og Chalelas. Ako pa naggubo. Ayaw ko basta.
Wala may iban si Mama Day, Chi, si Mama Mimi.
Ah, ninang ako sa ko ni Toyde.
Ha?
Basaan ko ni Toyde.
Ayaw.
Nag-ano na ako.
Di lagi magbasa-basa.
Kaya ako sa isdaon. Naku isda no ito. Kabili arame, kilisda, kalabay ako an.
Ayaw day. Ah, nagbisyo lagi. Di good magbisyo. <laughs>